May tanong lang ako. Na-experience mo na ba na meron kang pangarap? Yung matagal mo ng pangarap na gustong-gusto mong matupad. Yung iniisip mo na mangyayari lahat ng yun sa tamang panahon. And then, isang araw, nakita mo, napansin mo na hindi pala yung pangarap mo yung nangyayari sa'yo ngayon. At dun sa point na yun, dun ka magsisimulang magtanong sa sarili mo na hindi naman ito yung pangarap ko, pero bakit ito yung binigay sa akin? Kahit ako nagtatanong din eh. Kahit ako hindi ko alam. Pero ang sigurado ako, ang Diyos, alam niya ang sagot kung bakit. Dahil mas kilala tayo ng Diyos kaysa pagkakakilala natin sa ating sarili. Siguro kaya hindi niya binibigay yung ibang pangarap o gusto natin sa buhay. Dahil alam niya na hindi ito makakabuti para sa atin.